Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Naluha naman ang mga nakikinig habang pinanonood ang panayam ni Nanay Cristy Fermin kay Kc Concepcion sa programa nilang Cristy Per Minute sa Radyo 5 92.3 kaninang tanghali. <clears throat> Naglabas ng saloobin ng actress at singer tungkol sa mga pinagdaraanan niya at aminadong apektado na nito ang mental health niya. Binanggit ni Nay Cristy na hinding-hindi niya makakalimutan at napaiyak siya sa pahayag ni KC noon na ako ang nag-iisang anak ng parents ko. Ako yung panganay pero ako yung homeless. Anak, pinaiyak mo ako ron hanggang ngayon nakatanim sa puso ko yun. Gaano katindi ang emosyon ng isang anak na tulad mo? Oo, nag-iisa kang anak, ikaw ang panganay, may mga kapatid ka, half-sister, half-brother. Ako ang homeless, saan nanggagaling yon? Habang nakikinig si KC sa sinabi ni Nay Cristy ay halatang pigil nito ang pagpatak ng luha at pinipilit na ngumiti. Parang ano po ang ibig kong sabihin sa ganong word na sa gitna po lagi ang katulad ko. Kahit po tanggap kayo ng dalawang families, close naman po ako sa families ng mami ko at ng papa ko, I think marami pong makaka-relate sa akin na mga only child na naghiwalay na parents. Mahirap po at wala namang may kasalanan. Sadyang iba pa rin po yung pakiramdam na lumaki ka from beginning to end na parang buo ang family na umpisa pa lang yun na. Like kapag kasama ko yung mga pinsan ko sa Cuneta side, ganun po yung nararamdaman ko na may connect sa childhood mo na parang kayo to and mahal na mahal ko naman po yung families ko pero meron at meron pa rin complications sa family. Pero I'm very grateful naman po, hindi naman para sabihin hindi ka grateful. Of course, napaka-thankful ko po na tanggap ako ng both families. Yun lang po, minsan syempre iba pa rin yung feeling simulang pagbabahagi ni KC. Even then sa mga parents na inadapt ka or tinanggap ka, depende rin po sa pamilya yun. Minsan may mga moments lang na kahit hindi sinasadya, medyo mafe-feel mo na meron medyong naiiba ka sa iba. Mahabang paliwanag ng nag-iisang anak ni Gabi at Sharon. Pagkatapos magpaliwanag ni KC ay tinanong ni Cristy yung viral issue ngayon na in-unfollow ng dalagang stepdad niyang si Senador Kiko Pangilinan at half-sister na si Frankie na si Miel na pina-follow niya ay hindi naman nag-follow back. Pero bago ito, tinanong niya na nagpasintabi muna ang CFM host na hindi nila pinipilit ni Romel na sagutin ito kung nais lamang niya. Kapag showbiz po talaga tita, parang muwestrang dalawang kamay. Lumaki, hindi naman po masama na magkaroon ng time na meron kayong ina-unfollow. Meron kayong ipina-follow, mahirap lang po talaga kapag showbiz po ang family, lahat pinupuna.
Pero yung sa akin po, like I said, may mga complicated po talaga pagdating sa blended. Meron din talagang mga times na hindi po perfect. Hindi po kami perfect at hindi po talaga kailangan maging perfect. So wala naman akong gustong ikwento apart from the fact na I just want peace of mind, I want to be happy, I want my family to be happy. Ang gusto ko lang is maging light, maging masaya. Ayaw ko na ng maraming drama, ayaw ko nang nag-iisang tamang term, yung forgiveness kasi sa family is important para maging okay ang takbo ng relationship at ng lahat. Mas gusto kong piliin ko yung peace of mind. Malaman na paliwanag ni KC. Sa mga sinabing ito ng dalaga ay gets naman kung saan siya nagmumula at sa pakiwari naman ay may kinalaman nga ito sa panayam niya na dream come true yung makitang magkasamang masaya sa isang show ang magulang na sina Gabby at Sharon na sana maging magkaibigan after. Sa kabilang banda, hindi naman binaliwala ni KC, in fact, very vocal siyang pasalamatan at kung gaano niya kamahal si Senator Kiko by posting sweet messages at lalo na sa mga espesyal na okasyon sa kanyang social media accounts. Thanks guys for watching and God bless everyone.